Bukod sa mga bilog na prutas na pampaswerte raw ngayong bagong taon, abay hindi rin po pinalampas ng ating mga kapatid na bumili ng mga damit na perfect sa 2025 Color of the Year. At live mula sa Divisoria sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez. Ria, ano-ano ba ang mga pampaswerte na mabenta dyan sa Divisoria ngayon?
Ruth, unti-unti nang dumarami ang mga mamimili rito sa Divisoria 4 na araw bago ang salubong sa bagong taon. Pero ayon sa mga nagtitinda, talagang nag-iba na ang hilig at tradisyon ng mga mamimili. Kung dati, kabi-kabila ang mga tindang damit na may polka dots, ngayon iba na ang N na OOTD. Depende sa tinatawag na lucky color of the year. Sa Juan Luna, dinudumog ang mga Mocha Mousse t-shirt na nagkakahalaga ng 120 to 170 pesos, depende sa size. Plus 50 naman kung may tatak na Happy New Year, Hello at Welcome 2025. Pati mga lalagyan ng pagkain, naka-color of the year din. Patok din ang mga Happy New Year backdrop at balloon sa Tabora na nasa 50 to 200 pesos. Ibinagsak na rin sa 20 to 25 pesos sa mga chocolate coin dahil mabenta raw. Marami ring bumibili sa mga 3 for 100 na money gold at palay dahil hindi naman daw nasisira ang mga ito at year-round umano ang swerteng hatid. Mabili na rin ang mga torotot na 10 pesos ang pinakamurang klase nito. Ruth, sa paglilibot natin, napansin natin na mas makatitipid yung ating mga kapatid kung susuyurin talaga nila yung mga looban at mamimili sila ng wholesale. Nasa kalahati rin kasi ang mamimenos nila sa presyo. Ruth?
Yan po ang Express Report ni Ria Fernandez. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.